So, ito na mga kadiva, papasok na siya sa school. Yan, magbibihis lang siya ng kanyang uniform. At magbibihis lang din ako, maya-maya papasok na rin siya sa school. Eto, ready na siya sa pagpasok sa school. Naka-uniform na siya, dala na rin niya ang bag niya. Excited nang makita ang kanyang teacher. Eto, maglalakad na kami papunta sa school. So, araw-araw naman ito yung ginagawa namin. Naglalakad lang kami papunta sa school. Mga ten minutes din yung nilalakad namin papuntang school galing sa bahay. Uh, exercise na din and tulong din yun para ma-improve yung kanyang motor skills. Saka pa naglalakad kasi kami, marami siya nakikita. At ayun, aaliw siya. Ano yung nakita mo? Oo, oo, hawak lang. O, ano yan?
Car.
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 Stop. <laughs> Ba't mo pinapa-stop? Ha? Ba't mo pinapa-stop? Stop! <laughs> Eto, nasa may barangay na kami. Malapit na kami sa school. Konting lakad na lang. Andun na kami. Yan. So, ganyan siya kapag naglalakad kami. Uh, ma- maingay talaga siya. Madaldal talaga siya. Kung ano yung mga nakikita niya, tinuturo niya, sinasabi niya. Kung ano yun?
Car.
Car. Ano kulay?
E.
Ano kulay ng car?
E.
Ano color yan?
E.
Ano kulay? Red. Very good.
E.
So, ito, nandito na kami sa school. Nasa labas pa lang kami. Maaga kami nakarating. Kaya, hintay pa namin lumabas yung unang session. Then, sila yung kasunod. Wala pa yung isa niyang classmate. So, hintayin pa namin. Hello, Ruru! Hi! Hi ka sa kanila. Yeah, wala. Hi! Hi! Ano nakikita mo? O, ano yon? Car. Ano pa? Ano yan? Tricycle. Ano pa? Ah, hi ka muna. Hi. Ito ang usual ko na activity araw-araw, lalo na pag may pasok ang mga estudyante. Yun. So, pag uwi ko ng bahay galing sa work, mga seven A M, i-sleep lang ako saglit niyan. Tapos, gigising na din kasi mag-aasikaso. Uh, mag, um, hindi magluluto, maglalaba, or kaya bibili ng ulam. Tapos, kakain kami ng mga ten thirty kasi para eleven makaligo na yung pangalawa ko.
Then, mga twelve, ihahatid ko na siya sa school. Pasok siya. Pag uwi ko, galing paghatid sa school, kami naman ni Bunso, i-sleep ng saglit uli, one hour. Gising kami ng two, mag-aayos naman siya. Then, mga two thirty, alis kami para pasok naman sa school, maglalakad kami. So, ito na nga, nandito na kami sa school habang naghihintay kami. Yun. Tapos, hintayin ko na siya rito hanggang four P M. Paglabas niya ng four P M, uuwi kami. Pag uwi namin, tsaka pala ako makaka-sleep ng medyo mahaba-haba. Mga two hours, mahaba na yun. <laughs> Tapos yung asawa ko naman yung susundo dun sa pangalawa ko. Then, pagdating ng seven, pasok na naman ako ulit sa trabaho. So, araw-araw yon, ganun ginagawa ko. Kaya, in a day, almost two to four hours lang yung tulog ko. Pero, sige, kaya pang tiisin, <laughs> kaya pang para sa mga anak. Eto, pauwi na kami. Yan. So, naglalakad na kami pauwi ng bahay. Pag uwi naman namin, magme-merienda siya. Iinom ng gamot, then i-sleep muna ako saglit. Bumili kang tinapay? Mm. Kakain ka?
Ah.
Pagkatapos, iinom gamot, ha?
Mm.
Good boy lang, ha?
Ah.
Anong ginawa niyo ni teacher?
Mm.
Nagsulat kayo?
Mm.
Nag-color?
Mm.
Madami?
Mm.
Very good ka?
Mm.
Very good ka daw? Ayan, nagme-merienda na nga siya. Tapos niyan, iinom na siya ng gamot.